Ay, dito yun eh. So, ilang copy yun eh.
O diwatang kay ganda, mahiwagang mahiga sa aking
Sana yan. Sana wala bata. Wala.
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay
Isang ano to, madam? Ah, dalawa pala. Balik-balik na ako sa'yo dito ah.
Kaya ba bumalik kagabi?
Ha?
Kagabi?
Hindi naman. Sexy naman ang suot niyo, ma'am.
Daling, dali. Sino siya? Ang bangis niya, gumiling ang bangis niya, gumiling ang bangis.
Boss, ganito na lang. Kasi ito malaki ito eh.
Pero same kasukat lang sila.
Yung ulo lang pinagkaiba niya.
Ah, yung ulo lang. Okay. Sige, dalawa. Magkano to?
Ah, 40 po. Ay, 50 pala.
Ano ba talaga? Ah, 50.
50 pala, visor pala yung 40. Ilan po?
Wala lang tawad. Joke lang. Doon, na 14 mm ba yan?
Side mirror. Ano yung tatakip mo lang?
Ah, hindi. Yung mismong thread niya o tornilyo doon, flat din.
Ah.
Mas mahaba sa ano.
Mas mahaba. Itong 85. May nakalagay sa isa. Isa lang ba?
Oo, isa lang.
Ayan.
Mas mahaba pa nito siguro to.
Mas mahaba pa dyan?
Oo.
Pwede na!
O di kaya yan kaya?
Ito.
Hindi, yung isa.
Alin? Ito.
Oh, hindi yan.
Baliw ka yata eh.
Eh, try ko nga isukat nga. Kung magkamali ako. Yan siguro. Pwede ba ito ibalik di pag ano?
Po.
Once na palit lang, okay no?
Palit lang.
Sige. Bali dalawa nito.
Bali, dalawa pong ganyan.
Yung ganun maliliit.
Ayan pa. Alin? Magrera pa ka na. Matik na naman ito. Bata ko kalikot ka lang.
La. Kaso ano, yung ganito nila hindi masyadong konti lang. Ito sana ano, sa click. Magkano ba?
Bali, 100. 95. 85.
Sige lang.
95. 195 po. Lagyan natin dito, boss.
195.
Okay lang.
Ah, dyan na lang. Ito lang. Kahit dyan lang. Okay. Thank you.
Hindi mo trip, kasi di mo kasing astig. O baka hindi mo na gets, kasi di ka naging astig. Galing streets, kaya wala kasi.